Ayan, magandang magandang umaga po sa mga kamading. Maulang umaga po mga kamading. Ako po ay maglalaga ng tundok. 2 piraso po ito. Maglalaga po ako at siya naming iuulam sa kape. Ayan. Maulang umaga mga kamading. May bulaklak na pala yung aking orchids na puti. Ayan po. Ayan po. Ayan. At akin po pinadpad ang aking Doña Aurora. Pero siya po ay hindi tumampo. Nagbulaklak pa rin po siya ng maayos. Ayan po.
Ayan po. Akin po pinababa at para siya ay hindi nakikipagpataasan sa mga puno. Masukal ang harapan ni Kamading. Mamaya po ako magwawalis at medyo maaga pa po. Basa pa ang lupa. At ayan po, nakikipagpasiglahan ang aking kulay pula na Doña Aurora. Ayan po. Pinadpad ko na rin po ito. At hitik na sa bulaklak. Nagbubukahan na po ang aking mga orchids. Ayan. Meron pa po dito isa. Ayan. Light violet. Maya-maya lamang po ay maluluto na ang aking nilagang saging. Bago pala ang po siya kumukulo, papadyan ko muna ng ilaw. Masarap siguro dito ay alamang Pangasinan. Yan, binaguhan po ng aking irog ang tukod ng aming tanim na ikmo. Yan. Medyo pinataas na po. At hinawa na niya ang puno.
Hindi ko po binubunot itong pansit-pansitan at ito po ay aking kinakain ng hilaw. Ano? Muli, magandang umaga po. Hanggang dito na lamang po ang aking pagbablogs. Maaga pa. At ingat po tayo palagi. I love you all.